Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang latest update sa free agency ni Kentavious Caldwell-Pope. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang makikipag-trade pa rin nga daw ang Los Angeles Lakers sa Orlando Magic. Matapos nga mga katrops, na namabigo ang Denver Nuggets sa madepensahan ang kanilang titulo ngayong season ay magkakaroon na lamang nga ng player option ang isa sa kanilang pinakamahahalagang player na si Kentavious Caldwell-Pope sa kanilang team. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita ng isang NBA insider, inaasahan na nga daw po na hindi niya ito kukunin dahil mas gusto nga ni KCP na makakuha ng mas malaking kontrata sa Nuggets. Ang kaso lang, since lagpas na sila sa cap space na inilaan sa kanila ng NBA ay hindi na nga nila kakayanin pa na ibigay ang hinihingi nitong contract extension. Ibig sabihin, malaki na nga ang posibilidad na maging isa na lamang nga itong ganap na unrestricted free agent simula July. At once nga na mangyari yan ay nakaabang na nga agad sa pagkuha sa kanya ang mga kupunan ng Orlando Magic at Philadelphia 76ers na parehong interesado sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Parehas rin naman nga sila ngayon na nangangailangan ng isang veteran role player na merong dissenting shooting at kayang makapag-ambag ng malaki sa kanilang kupunan next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang makikipag-trade pa rin nga daw ang Los Angeles Lakers sa Orlando Magic. Simula lamang nga mga katrops, nang papirmahin ng Los Angeles Lakers si JJ Redick sa kanilang team ay mas nag-focus na nga sila sa kanilang mga gagawing plano sa free agency at trade market since marami na rin naman nga ang mga nabanggit na superstar na tuluyan ng nakadikit ngayon sa kanilang team. Kung updated nga po kayo sa NBA ngayong off-season ay siguradong alam na nga po ninyo na halos majority nga sa mga superstar na magiging available ngayon ay posibleng makuha ng Los Angeles Lakers para may tandem kina LeBron James at Anthony Davis. Pero hindi lang naman nga mga superstar ang balak kunin ngayon ng Lakers bagkus gusto rin naman nga nila ng mga role players na kayang makatulong ng malaki sa kanilang team. At ayon nga sa inilabas na balita ni Trevor Lane ng Lakers Nation, isa nga daw po sa mga role player na maaaring kunin ngayon ni Rob Pelinka ay walang iba kundi ang big man ng Orlando Magic na si Wendell Carter Jr. Sa katunayan, maaari nga daw nila itong masungkit kung i-offer nila sa front office ng Magic ang kanilang mga players na sina Christian Wood at Gabe Vincent. Pero kung kayo nga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.